Malapit na tayo dun sa McDonald kabsat. five hundred meters na lang. Good morning mga kabsat. Ang araw ngayon ay January two, Tuesday. Bali, kahatid ko lang sa bunso kong anak. May pasok na naman. At twenty twenty po na kabsat. Ang bilis. Papunta ako dito sa may Aldi Supermarket kabsat dahil bibili ako ng kwan, tuna sandwich ni Kisalian para breakfast niya. Bali, ito yung mga tuna sandwich nila kabsat. Pauwi na ako kabsat at nakabili na ako ng tuna sandwich. Saka bumili na din ako kabsat ng kwan, uh, smoked chicken sandwich. Bali, eto siya. Dalawang piraso. Ito yung motor ko. Nandito na ako sa bahay kabsat at naibigay ko na kay Kisalian yung tuna sandwich niya. At ngayon naman ay pupunta ako sa McDonald para mag-breakfast. Pero magdagdag ako ng isusuot. Bali best kasi ang lamig pala sa motor. Dalawa na nga itong suot ko sa panglobo. Isang long sleeve na puti saka isa pang puti sa loob. Kaso hindi kaya, malamig ngayon. Bali ito na lang susuot ko, itong vest na ito. Ayan. Sigurado, hindi naman na ako lalamigin nito.
So tara kabsat, punta tayo sa McDonald. <laughs> Papunta na ako sa McDonald kabsat. At saka nga pala, hindi na kami naghanda para sa lubong ng bagong taon dahil kami lang naman pamilya, wala naman kaming bisita. Saka hindi mo na, hindi mo feel ang kwan dito, ang bagong taon saka Christmas kabsat. Kaya ang ginawa namin ay bumili na lang kami ng pizza saka spaghetti sa Papa's John. At naghahanap ako ng bike, yung binabayaran na bike kabsat. Medyo naubos ngayong umaga. Ayun kabsat, may nakita akong bike na binabayaran. Ito, yellow saka blue. Pero ito yung gusto ko, itong kulay blue. Ang ganda ng sikat ng araw kabsat. Pero ang lamig pa din. Bali dyan tayo pupunta sa Hongjeong Road kabsat. Merong isang pan dyan, McDonald, na palagi namin pinupuntahan ni ng bunso kong anak. Malapit na tayo dun sa McDonald kabsat. five hundred meters na lang. Namumula yung ilong ko dahil nga napakalamig. <laughs> Bali, ayan yung McDonald na sinasabi ko kabsat.
Bali, ito yung o-orderin ko kabsat. Lugaw na may gulay, konti. Ito na yung order ko kabsat. Itong lugaw, saka hash brown, saka itong tinapay na to, at mainit na Americano. Kain tayo kabsat ng almusal. <laughs> Kape sa mainit na umaga. <laughs> Mm. Tapang ng kape nila dito. Parang ako. <laughs> Ganito yung lugaw nila kabsat, oh. May konting itlog saka konting gulay. Mas masarap pa din yung kan natin, yung lugaw sa atin saka arroz caldo. May nilagay silang kakaibang lasa. Pero okay na din pagtiyagaan. <laughs> Parang anis ang lasa nung nilagay nila kabsat. Hmm. Pero okay na, masarap din. Ah. Tapos na akong nag-almusal kabsat. Punta naman ako sa palengke para bibili ko ng hipon. Ulam namin mamayang gabi kabsat. Nandito na ako sa palengke kabsat. Bali, malapit lang siya dun sa pinagkainan ko ng almusal.
Dito tayong banda kasi dito yung mga kan seafood. Bali, ito, itong hipon na ito ang bibilin ko kabsat. Okay na kabsat, nakabili na ako ng hipon. Bali, ito sa sixty R M B. Tapos, tanong ko muna yung mag-iina ko kung anong luto ang gusto nila dito. Kung sinigang ba or garlic butter shrimp. Kasi gusto din nila yun, yung may, pan, may butter na kasamang garlic. Masarap. At pauwi na ako kabsat. Nandito na ako sa compound namin kabsat. At kukunin ko pala yung kan in order na gamit ng anak ko na si Kisa. Bali doon nilalagay sa malapit sa playground ng compound kabsat. Kasi pag, pag mga gamit na hindi pagkain, meron silang pinaglalagyan doon na box. Tapos pag pagkain naman ay dinediretso sa bahay. Ayan yung playground namin dito sa bahay kabsat. Yan. Tapos dito nila nilalagay sa mga box na ganito. Ayun pa, meron pa dun. Tapos kukunin ko yung order namin na ay ng anak ko pala kabsat. Bali kwanto. Ah, pampakulot ng buhok. <laughs> Akyat na tayo sa fourth floor kabsat.